Morning, morning mga kaunggoy. Andito tayo sa gubat. Nakikita nyo po ba ang ating kagubatan? Ayan, dami na naman ho tayong lilinisin. Uh, pakitulungan nyo naman ho ako din eh. At talagang ang lalago na ho. Nalinis ko na yan ang nakaraang buwan. Ngayon, ayan, madumi na naman. Makalat, malalaki ng puno. Ayan. Ayan, hello, hello, hello guys. Linisan natin itong ating kamyas. Kasi ho, hindi ho ito bubunga. Sobrang daming dahon. Ayan. Kailangan ho nililinisan to. Tanggalin natin itong mga dahon-dahon na ito. Ayan. Para ho lumabas yung kanyang mga bulaklak. Dami oh. Hindi ho siya bubunga kapag may mga ganitong sanga-sanga. Ayan. Ayan, nakikita niyo po yung bunga oh. Kaya hindi ho siya lumaki. Natatabunan ho ng mga sanga. Ayan. Yung iba ho, winawalsan pa ho ito. Winawalis yung puno para mas lumabas ho yung mga bulaklak niya. Linis-linis lang ho tayo tuwing umaga. Pinaka-exercise natin. Kumusta ho lahat dyan? Sana ho ay nasa mabuti tayong kalagayan lahat. Parang may masarap na naman ho akong gulay na makikita dito. Ayan. Parang masarap ang pitasin to ah. Heart of banana. Ayan. Meron pa po ditong isa oh. Oh, wala. Ayun. Okay. Pipitasin natin yan maya maya. Mm. Kailangan malinis.
Pag ho tayo may mga ganitong kaluang na lupain, ay wala akong kaproblema ang may ulam. Basta masipag ka lang magtanim, may maaani tayo. Ayan mga kaunggoy, another vlog. O, tayo nyo, nakikita nyo ng bunga oh. Kaya pa ilan-ilan lang ho ang bunga niya, hindi ho nalilinis yung mga puno. Ayan. Wawalisan ko pa ho yan. Hmm. Ito, dadamay na rin ho natin itong ating papaya. Ayan ho, eh, wala nagtanim. Basta sumibol. Ayan, malinis na po siya. Kakabunga na uli siya. Hmm. Diba? Konting tabas, konting pawis. Ayan. Puro ayan. <laughs> Ay, yung aking pinahihinog ho din ni inanakaw. Ay wala. Kaya ako'y kukunin ko na ngayong araw. Eh, pagdating ko din eh, wala eh. Hindi na nga kinaya ng puno. Ay, nawala naman ang bunga. Sino kaya nakadali na naman din eh. Talagang talaga. Pinahihinog mo ay iba ang nakinabang. Sinong kumuha? Mag-comment. Talagang mapapanood nyo tong vlog ko ay siya. Okay lang yung may-ari ang kumuha. Pag ibang taong kumuha ay wala. Ayos na ayos. Ay pinahihinog, ay bigla namang nawala ay. Aray, may isa na naman pahinugin din eh. Yan, nakikita nyo gaho, yan. Ayan, ang lalaki na ng bunga ho, oh. Talagang naunahan tayo ng mga malalaking unggoy. Ay nawala yung pinahihinog ay. Grabe naman. Mhm. Tayo magagala-gala pa. Mayroon na tayong biktima. Yan, dalawang puso.
Marami na ho ditong ahas. Yung gano'n mo hong kaluang are, eh, ako lang ang maglilinis. Eh, wala namang makatulong. Tayo maghahanap. Ay naunahan ho tayo doon sa pinahihinog ay. Talagang talaga. Shout out sa iyo sa kumuha ng pinahihinog naming saging. Kung sino ka man, mag-comment ka. Ay kala ko ako makakadali eh, hindi pala. Pinahinog na isang linggaw. Aba, isang araw ay wala eh. Kagaling din nga. Napakahusay. Sayang ho aming pigiring are. Nawasak lang. Are apat na ba butas eh. Are pigiring are, nawasak. Wala hong magbababoy kasi din eh. Mga tamad ba? Tamad daw. Joke lang po. Masipag po ang tao rito. Sa bahay na ari ho. Ayan. Na-vlog ko na ho to dati. Nakatira ho din yata ay maligno na. Maligno, sawa. Ayan. Wasak na ho ang bahay. Tao po. May tao po ba diyan? Sagot. Wala. Walang tao. Ayan. Multo nakatira. Ah, pagkakasukal na nga ho. Oh. Sayang ang bahay na aray. Talagang dami ko hong makikita ang puso oh. Ayan oh. Kita nyo ho ang mga pusong iyan. Ginataang puso. Tapos bibili ka lang ng twenty pesos na sapsap o kay hawot. Tuyo ho yun, tuyo. Hawot o kaya sapsap. Katalo na. Yan, sa gusto hong umupa ng bahay, dito lang ho yan sa may looban sa amin. Pinaalis ko na ho yung mga multo. Hindi ho kasi nagrerenta. Ayan. Sino may gusto, mag-comment lang. Pare-rent ko ho. Kahit isang daang piso, gada buwan. Kaya lang ho, marami ho kayo makakasama rin ay.
Hindi ko lang ho masabi kung anong kasama. Baka ho kayo may mga third eye, wag ho kayo magre-rent dito mga, mga third eye. At may mumu ho din eh, may mumo. Ayan. Tutor ko ho kayo. Tao po. Tao gaho dito. Ayan o, may second floor. Hmm. Kayo na hong bahala maglinis. Wow, kadumi ah. Kitang-kita nyo naman ang loob. Hmm. May mag-rent kaya din eh. Eh, para wala magre-rent. Area pala ay nakakatakot. Hmm? Shot. Tayo ho ibabalik na. Ay nawala ho yung ating pinahinog ay. Pinahinog na saging. Tayo ho ikukuha naman ng tikin. Yung tikin ho, tawag ho sa amin, tikin. At saka panungkit. Kuha tayong panungkit na kawayan. Para masungkit ho natin yung ating puso. Puso ng saging. Katataas ho eh. Ay siya. Paano? Hanggang dito na lang ho ang vlog natin. Bukas ulit. Paalam na po. Bye-bye. Pa-like and share naman ho. Usap na ho sa inyo. At talaga hong awa na. Paalam na ho. Bye-bye na. Bye-bye. Mga machup-chup. Ingat kayong lahat. Bye.